Kung ang karamihan sa mga bansa ay problema kung saan nila itatapon ang kanilang gabundok na mga basura, ngunit sa Sweden ay kabaliktaran naman ang kanilang problema. Nagkukulang sila sa basura. Sa katunayan, nag-i-import o kumukuha pa nga sila ng mga basura galing sa ibang bansa. Mahigit dalawang milyong tonelada ng basura ang tinatanggap ng Sweden mula sa ibang bansa bawat taon. Kahit pa may mga basura na galing sa kanilang mamamayan, kulang na kulang ito. Kaya naman, napipilitan ang Sweden na mag-angkat ng basura galing sa ibang bansa. Ngunit bakit nga ba sila nag-i-import ng basura? Ano ang ginagawa nila dito? Noong taong two thousand thirteen, naging isyo ang pagtatambak ng Canada ng basura sa Pilipinas.
Canada, Philippines President Rodrigo Duterte has issued another.
An unsightly and smelly shipment today. We are talking.
Philippines is getting down to work on some trashy business. It's begun.
Bagay na ikinagalit ng marami nating kababayan at ng dating Pangulong Duterte.
They better uh, pull that thing out or I will set sail doon sa Canada, ibuhos ko yung basura nila doon.
Halos gabundok na nga ang ating mga landfills, dinagdagan pa ng Canada. Ngunit mas malala naman sa India dahil ang landfill nila sa New Delhi ay umabot na sa taas na two hundred thirteen feet at tumataas ito ng thirty-two feet a year. Dahil sa dami ng basura na araw-araw ding tinatambak, naiipon ito at talaga namang umaalingasaw. Sa sobrang dami ng basura, kadalasan ay nagiging problema pa kung saan ito ilalagay. Kung sa ibang bansa, problema ang napakaraming basura, mayroon namang ibang lugar na nag-i-import nito. Tama ang inyong narinig. May mga bansang willing tumanggap ng basura mula sa ibang bansa. Kabilang na sa kanila ang Sweden. Ngunit bakit nga ba nag-i-import ng basura ang Sweden? At anong ginagawa nila dito? Upang maintindihan natin ang pag-i-import ng Sweden ng basura, mahalagang alamin muna natin ang regulasyon at batas doon na nakakaapekto sa kanilang pamumuhay. Ang Sweden ay isa sa mga bansang mayroong efficient recycling system. Sa katunayan, mahigit ninety-nine point five percent ng kanilang mga basura ay naire-recycle dahil ito sa mga government programs na nag-uudyok sa mga tao at sa mga kumpanya na maging responsable sa kanilang waste products. Ngunit bukod sa recycling ay may mahalaga ring napupuntahan ang mga basura nila. Hindi lingid sa kaalaman ng lahat na napakalamig sa Sweden Dahil malapit ito sa North Atlantic, halos buong taon ay winter season dito. Dahil sa malamig na klima, tumataas din ang demand para sa kuryente na ginagamit ng mga residente upang painitin ang kanilang mga tahanan. Dito na pumapasok ang kahalagahan ng basura para sa kanila. Maraming power plants sa Sweden ang gumagamit ng basura upang magkaroon ng energy. Matapos sunugin, ang mga basura ay maglalabas ng heat na siya namang magpa-power sa mga turbines na nagge-generate ng kuryente. Ngunit alam nyo ba na hindi lamang sa basura kumukuha ng kuryente ang bansang ito? Mayroon din silang iba pang sources ng renewable energy, gaya na lamang ng nuclear at hydro plants. Sa kabila nito, hindi maitatangging malaki pa rin ang kontribusyon ng mga basura. Taon-taon, tinatayang mahigit ten million na residente sa Sweden ang nakikinabang mula sa kuryente galing sa mga basura. Ngunit saan naman sila nakakakuha ng sapat na basura upang paandarin ang mga power plants? Ang mga European countries gaya na lamang ng Norway at United Kingdom ay nag-e-export ng basura sa Sweden. Dahil sa dami ng kanilang mga basura, halos wala na itong mapaglagyan at wala rin silang kapasidad upang i-recycle ito. Kaya naman, binabayaran nila ang Sweden upang ipadala ang kanilang mga basura. Ayon sa mga reports, taon-taon ay mahigit two point five milyong tonelada ng basura ang tinatanggap ng Sweden mula sa ibang bansa. Sa ganitong paraan, hindi na sila gagastos para sa landfill at magkakaroon din ng basura ang Sweden para sa mga power plants nito. Maituturing na win-win nga naman ang sitwasyong ito. Ayon sa A B S dot net, kumita ang Sweden ng one hundred million dollars o humigit kumulang five point five billion pesos bawat taon mula sa basurang tinatanggap nila galing sa ibang bansa. Doble ang kita ng Sweden dahil una, binabayaran sila ng ibang bansa para sa pagtanggap ng kanilang basura at pangalawa, nako-convert pa nila ang mga basurang ito into electricity na pinakikinabangan ng bansa. Ngayon ay alam nyo na ang kahalagahan ng basura sa Sweden. Kaya naman sa susunod na magtatapon ka ng basura, isipin mo muna na maaari din palang makatulong ito sa ibang tao. Talaga nga namang kahanga-hanga ang waste system management ng Sweden. Sino nga ba naman ang mag-aakalang may silbi pala ang mga basura? Hindi lang ito basta-basta dapat itapon, kundi dapat ay i-recycle din upang mapakinabangan pa. This is your Ate Off from Awe Republic. Hanggang sa muli and stay awesome!